Ano, nagduduwag. White. Right, ang pagkain nila, oh. Alright, so nandito ako ngayon mga tol. Pakita ko sa inyo yung manok na nanalo. Isang beses pa lang yan. Ayun, oh. Alright, ito. Ayan. Pilay-pilay yan. Sa paan tama nito, Kuya Ping, no? Grabe, no? Ano? Ayan. Napakalaki yan. So, one time winner. Parang hindi siya makalakad, eh, oh. Alright, so ito pa, oh. Yan. Yeah. Pula. Pinapakain. Ganda nito, oh. You know? Saan? Alright, so ay sakit yung katawan. Ayan, oh, nagduduwag. White. Alright, ang pagkain nila, oh. Ayan.